Masarap ba na sisig ang hanap mo? Naghahanap ka ba ng pangpulutan o pangulam? Meron din crispy bagnet na perfect na perfect kahit saan mo ipares. Nandito kami ngayon sa Bonski Crispy Sisig. Katabi lamang sila ng Vapor Jack. Bukod sa Vapor Jack ay kahilera lang sila ng evacuation center.
Dito sa San Jose, Bulakan, Bulacan.
Bukod sa sisig at bagnet, meron din silang lemon at Roberto Siopao.
Mayroon din silang crispy pata at chicharong bulaklak.
Mabibili mo nga pala ang sisig in regular, large, and barkada size.
At sa bagnet naman ay regular at barkada size.
For only eighty-five pesos ay meron ka ng masarap na sisig.
At one hundred fifty naman para sa bagnet.
Kitang-kita nyo naman na sobrang malaman. Tsura pa lang alam ang puputok na ang batok mo, di ba? Siyempre, hindi matatapos ang vlog na to kung hindi natin titikman. Ngayon, dito naman tayo kay Lemon Freshies. With Yakult nga pala ang titikman natin at add-ons na jelly. Hindi tinipid sa lemon, syempre, masarap. Tikman naman natin tong kanilang siopaw, ang tinatawag nilang Angel and Friends Roberto Siopao. Nagulat kami sa lasa. Unang kagat ko pa lamang ay napakasarap naman pala. Ibang-iba nga ang lasa niya sa seven eleven na siopaw na nabibili.
Li.
Sobrang siksik at malaman ang kanilang siopaw.
Pau.
Kaya ikaw, kung nakikurious ka, tara na at subukan mo na.
Na.
Babush!